Pagkakataon ito, tanggap po tayo ng update kaugnay po doon sa tsunami uh, warning na inilabas po hindi lamang po dito sa Pilipinas kundi maging doon po sa ibang uh, bansa gaya po sa Japan, meron din sa U S. Pero dito ho muna tayo sa ating pong uh, bansa dahil uh, itong uh, PHIVOLCS meron pong babala na. Sa kabilang linya po natin ang uh, PHIVOLCS sa katauhan po ng kanilang pong direktor, si uh, Director Teresito Bacolcol. Uh, sir, magandang uh, tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Yes, sir. Uh, magandang tanghali din po sa inyo.
Opo, salamat po sir sa inyo po pagpapaunlak. Uh, Direktor, uh, hingan lamang po namin kayo ng paglilinaw. Ano ho ba, gaano ho ba kataas o itong yung height po nitong uh, tsunami na posible pong uh, uh, maranasan o tumama po sa mga baybayin po dito sa ilang pong mga binabanggit ho ninyo ng mga lugar?
Okay, so yung um, expected na wave heights natin would be less than one meter high. Um, so uh, sana nga um, <laughs> uh, dyan lang. Pero uh, sa Japan kasi right now, um, yung mga na-report sa kanila, it's only thirty centimeters. So if it's thirty centimeters in Japan, which is uh, closer to Russia than uh, sa than the Philippines to Russia, siguro um, we would expect uh, almost the same or probably uh, smaller than than what uh, Japan uh, measured.
Mm-hmm. Opo.
But uh, still, uh, ang sinasabi natin, um, less than one meter tsunami waves ang expect natin. Na darating mamaya between one twenty p m to two forty p m.
Alright. So, doon po sa mga tinukoy nyo, ito, uh, yung Batanes, Cagayan, Isabela, uh, sino ho yung unang posible hong makaranas ho nito? Par Batanes, of course, dahil sila'y nasa taas. Tama ho ba, sir?
Yes, that's right, that's right. So we expect na kung merong tsunami waves, it will arrive in Batanes at around one twenty p m.
Okay. So, hin- iba-iba po yung height na posible pong maranasan. Tama ho ba, uh, Director?
Yes, uh, depende kasi yan sa top- topography ng uh, dalampasigan.
Ayun. Opo.
Uh, so iba, but, but yung maximum natin would be probably one meter kung aabot doon.
Oh, okay. Pero yung lakas ho, yung lakas po ng alon, ga- gaano ho ba kalakas ho kaya ito? Uh, de- ano ba, delikado ba ito para sa mga maliliit na bangka o malalaki, uh, Director?
Yes, kung may uh, kung may bangka ka na naka nakadock uh, malapit sa dalampasigan, pwedeng uh, uh, hatakin yung bangka natin or uh, pwede ring um, yung mga tao kapag nakatayo uh, close to the water, pwede rin silang mahatak.
Opo.
That's the reason why, again, uh, yung advice natin is for the For everyone to stay away from the beach and low-lying coastal areas for now.
Aha.
And kung may bangka ka nakadock doon sa dalampasigan, uh, make sure na nakasecure yun uh, tightly.
Opo, ito pinakikita po namin mga video. Ito po ay sa bahagi po ng uh, Russia doon sa may Kamchatka Peninsula na kanina nga pong umaga ay nagupit po nitong uh, tsunami. Ta magni ano ho ba? Gaano ho ba kalakas? Magnitude eight point seven o eight? Kasi meron din po lumalabas U S G S eight point eight, eight point seven, eight, uh, eight point nine, uh, Director.
Yung sa uh, uh, base sa nakuha natin sa Pacific Tsunami Warning Center, it's eight point seven. Pero tama po kayo, minsan magkakaiba po yan, uh, depende po yan sa kung sino organization nagbibigay. Even tayo, uh, minsan magkaiba yung calculations natin sa U S G S. So tayo, uh, we follow the Pacific Tsunami Warning Center since uh, we were, we're part of this, uh, of this group.
Opo. Aha. Alright. Uh, doon ho sa mag yung magnitude eight point seven po na yon, ano ho ba yan? Sa dagat ho ba yan? Sa lupa?
Sa dagat po ito, uh, ang source nito would be the Kuril uh, Kamchatka Trench.
Ah, kaya. Mhm. Mhm. Alright. At yung, kasi yung eight point seven, eh, talagang malakas ho yun, di ho ba? Uh, Director, uh, knowing na tayo, naka, mag, gaano ba kalakas yung naranasan natin dito in history? eight, eight point three lang yata, eight point four, no? Way, way back nineteen seventies. Pero,
nineteen seventy-six, meron tayong eight point one.
yun.
And uh, yun, uh, during the um, uh, Cotabato, uh, nineteen seventy-six Cotabato earthquake, eight thousand people died.
Opo. Pero ito ho ba'y maihahalin tulad din ho natin, itong malakas na lindol sa Russia, nitong mga nagdaang mga, uh, let's say, uh, noong twenty eleven uh, uh, Japan earthquake, maihahalin tulad din ba sa ganun hong lakas? Uh, Director, we are, are we expecting the worst case scenario, kumbaga?
Uh, yung sa Japan, magnitude nine, mas malakas yun.
Mas malakas, opo.
Uh, ito eight, yes, eight point one, uh, eight point seven rather.
Mm-hmm.
Pero again, uh, meron din tayong mga mas malalakas din po. Um, yung uh, February twenty-seven, twenty ten uh, Chile earthquake, umabot ito ng magnitude eight point eight.
Mm-hmm. Opo, opo.
Yung um, nine point five, uh, magnitude nine point five na uh, May twenty-two, nineteen sixty Chile earthquake na, yeah, na yung eastern seaboard natin, um, nagka, nagkaroon ng uh, tsunami, but it took uh, twenty-four hours bago dumating yung tsunami waves.
Chile, opo. Aha. Alright. Opo. Uh, Director, yaman din lamang na malapit-lapit ho sa ating pong uh, bakuran, ito pong uh, malakas ho na lindol na ito. Uh, ano ho ba ang, maaari ho ba naming malaman kung ano ho bang fault line or ano pong, ano ho ba yung gumalaw dito sa uh, dito sa Kamchatka? Ito ho ba'y bahagi po ng mas malaki pong uh, Pacific uh, Belt? Yan ba ay karugtong din ho ba? May kaugnayan din ho ba sa atin po mga fault line din, uh, dito po? Uh, ano ho ba yung particular na gumalaw po dyan, uh, Director?
Yung gumalaw dito is the Kuril uh, Kamchatka Trench. Uh, magkarug-, magkarugtong po ito sa uh, Japan Trench. Uh, but of course, lahat naman yan part yan ng Pacific Ring of Fire.
Mm-hmm. Yes, of, of course. Pero sa atin, hindi ho, hindi naman ho ba naapektuhan yung sa atin?
Mm. Um, hindi naman, wala namang connection yan sa atin, uh, yung paggalaw ng, ng trench sa Russia.
Alright.
Wala pong connection sa atin.
Opo.
No?
Pero ngayon ho ba, wala ho ba tayong naitala ho ngayon sa ating pong bansa na sabihin natin may kalakasan na uh, lindol? Parang kanina meron ho kayong naitala, magnitude four point something yun, uh, Director. Saan bang bahagi yun?
Uh, uh, meron tayong magnitude four point zero kanina sa may uh, Baler Aurora.
Ah, Baler.
Uh, yes, uh, intensity three ang pinakamataas.
Opo. Intensity three. Oh, alright, alright.
Mm-hmm. Intensity three.
Opo, Director, baka meron ho kayong mga karagdagan pang panawagan sa ating pong mga kababayan kasi dito ho, meron ho mga nagpaparating po sa amin ng uh, mensahe mula po sa mga L G U, kagaya po dito sa may uh, uh, Catanduanes na nagsuspend na po ng klase dahil po sa uh, inaasahan po, yung binanggit po ninyo na tsunami wave. Pang ilang wave na nga, na nga ho ba yan, uh, Director? Ano ho mga karagdagan po ninyong maipapayo, maaabiso po sa ating po mga kababayan?
Okay, so yun, yun nga yung uh, advice natin uh, sa ating mga kababayan. Kapag nakatira sila malapit sa or nasa dalampasigan sila ngayon, uh, na, naliligo, uh, wag mo sila pumunta sa beach and uh, wag mo silang pumunta sa coastlines. Um, and uh, yung mga uh, nakatira malapit sa shorelines, uh, sa mga provinces na nabanggit namin sa ating advisory, uh, we advise them to move uh, farther inland.
Opo.
And again, yung mga may-ari ng mga bangka na nasa harbors, na nakadock sa dalampasigan, uh, they should secure their boats and move uh, away from the waterfront.
Oo nga.
And then uh, yung mga bangka naman, yung mga may mga kababayan po tayo nangingisda ngayon, uh, sa laot na, uh, they stay there, uh, they stay offshore in deep waters un- until i-lift natin yung advisory.
Alright. Ako, so bawal mo nang pumunta sa beach. Wala mo nang <laughs> outing-outing. Alright. Uh, maraming salamat po, Director, sa inyo pong uh, abiso, sa inyo pong uh, pahayag. Magandang uh, tanghali po. Ingat po kayo, sir.
Yes, uh, magandang tanghali din sa inyo.
Salamat po. Ayan. Good luck po at uh, ingat po sa mga taga-PHIVOLCS. Si Director Teresito Bacolcol po yan ng PHIVOLCS.